Facebook account sa ibang device. Kumusta mga kaibigan? Si Leonardo Paiva ulit. May bagong video. Dito, ipapakita ko paano suriin kung naka-login ang Facebook mo sa ibang device. Kung oo, paano mag-log out sa mga device na yon? Gusto mo ba ng ganitong video? May iba pang katulad nito sa channel. Mag-subscribe at mag-like kayo ha. Lagi akong gumagawa ng video para sa inyo. Sige, simulan na natin. Sa Facebook, i-click ang profile pic mo, tapos Settings and Privacy. Pagkatapos, i-click ang Settings. Sunod, i-click ang Password and Security. Tapos, i-click ang Where You're Logged In para makita lahat ng device. Tignan niyo to. Nakakonect pala ako sa maraming device. Suriin niyo kung may di kayo kilala. Kung meron, i-click ang device at piliin ang mag-sign out para ma-disconnect ka. Kung hindi ka sigurado, pwede kang mag-log out sa lahat ng device at mag-log in ulit sa kilala mong device. Lalo na kung marami kang di kilalang account, i-click lang ang piliin ang mga device. Tapos i-click ang mag-sign out. Nagawa nyo ba mga kaibigan? I-komento nyo sa ibaba. Mag-subscribe sa channel para sa mas maraming tutorial. Hanggang dito na lang ako. Malaking yakap sa inyo. Ingat kayo palagi. Salamat.